Yan, tingnan nyo mga kabayan, no? Buhay na buhay yung mga goldfish natin, ano? Kung napapansin natin, napakadumi yung fish pond na to. Yan, dumi yung ilalim, yung pinaka pinakailalim niya, napakadumi. Wala siyang ano, no? Wala na siyang uh, submersible pump. Nasira na yung sub submersible pump. Hose na lang yung natira. Yan. Hindi na gumagana yung ano, yung filter niya, hindi na gumagana. So buhay na buhay pa rin yung uh, goldfish natin. Kahit wala siyang uh, air pump, yung aerator, wala siyang aerator, ano. So manatiling buhay. So kumukuha lang sila ng ng oxygen dito sa aquatic plant na to. Yan. Makikita nyo, aquatic plant na yan. Yan lang ang nagsisilbing oxygen nila. So yan lang. Hindi ko lang sila binubulabog. Walang palit na tubig. Yan, dinadagdagan ko lang ng konti pag uh, medyo nababawasan yung tubig nila. Yan lang, buhay na buhay, ano? Yan, goldfish yan, goldfish yan. Meron din ano dito, meron din gapi dito, dalawa. Kaso nagtatago sila. Yan. Pinapakain ko lang sila isang beses sa isang araw para hindi ma-contaminate yung uh, tubig, ano? Yung konsumo nila, yung binibigay kong gano'n. Mga pellets na sa koi yan, yung pellets na yan. Pagkain ng koi, yun na rin ang binibigay ko sa kanila. Yan. Yan, buhay na buhay, ano? Magdadalawang taon na to. Ganito. So dati, meron siyang submersible pump. Ang nasira na, pinabayaan ko na lang. Yan, buhay naman. Na-experiment ko lang. Pwede pala silang mabuhay na ano, na kahit walang uh, submersible pump, walang aerator, yan, buhay na buhay. Yan. Basta hindi lang bubulabugin mo yung ano. Kasi pag uh, nabulabog yung dumi na yan, yan. Siyempre lala, lalabo yung tubig. So magko-contaminate yung tubig. Doon sila nanghihina, doon sila nahihilo hanggang mamamatay. So ngayon, tingnan nyo, linaw na linaw yung tubig. Okay sila, no?
Dati marami ito dati, mga sampung piraso ito dati. Nagtataka ko, nawawala yung, yung ibang kasamahan nila. Wala naman ako nakikitang namamatay. Kaya pala nawawala yung iba ay kinakain ng daga. Yung daga rito, yan. Diyan sila nagtatago. Lumulusob paggabi. Yan. Ang daga, yan oh. Diyan oh, sa butas na yan. Diyan sila. Lumalabas sila sa gabi. Dito sila, oh, nanghahunting sila. Yung hinahunting nila itong mga goldfish natin. Kaya ngayon, lima na lang. So sa awa ng Diyos sa uh, yung daga, kasi may nakita akong butas doon banda. Pinagbubulit ko na. Ayun, wala na sila. Takot na rin yung daga sa akin. Yan. Yan, natira. Lima na lang. At saka dalawang gapi. Sana yung gapi na yun. Tatago. Ayun. Yun, yun yung gapi na yun. Yan. Yan. May dalawang gapi rito. Kaso puro lalaki yata. Kaya hindi dumami. Yan. Siguro lalagyan ko ng gapi ito, paramihin ko. Yan ano. Suplex lang natin to. Sa mga mahilig mag ano, mahilig sa mga uh, ornamental fish dyan. Ganito lang. Yan. Konting aquatic plant lang, tubig. Basta hindi lang ano, hindi lang makontaminate yung tubig. Eh buhay na buhay sila. Yan. Okay.